Ko.
So, what's up, guys? For today's video, tayo ay maglalaro ng Minecraft. What's up? Oh, mom. So, tara guys. Mag-ready tayo. Let's go. Dito na tayo, guys. Guys, wala akong... Kailangan ko torch. Dan, may torch ka?
Torch?
Oo.
Dalawa lang torch ko.
May coal ka?
Tingnan ko. Wala.
Wala akong makita.
Wala na. Wala na akong coal.
Ikaw doon.
Isa na lang.
Hanap ako ng torch.
Isa lang torch ko eh.
Oo.
Magputol muna ako ng puno para, ano, para makagawa ko ng magagamit. Madami na akong bato dito eh. Hindi, nakalaki pa ako ng bato sa bahay nila.
San, wag mo nga pinapakita man yung kwarto ni Yunang.
Hindi ko na pinapakita mo. Mukhang building yung bahay natin, kuya.
Tignan mo nga.
Ah, mukhang building. Building na bato sa building na bato na gawa sa ano. Uy, madaming iglog, pwede, kuya. Kuha ko iglog, ibato ko.
Bawal.
Para marami.
Bawal.
Manok. Di mo alam.
Ako bawal. Ako pwede dyan. Alam ko, pero ayaw kong ikaw yung gumawa. Mahulog ka gumawa dyan.
Hala, one heart na lang pala ako. Wag mong sasaktan na, kuya.
Labas ko content table ko. Yun. Yeah. Kailangan na stick. Yan. Plus level. Uy, pwede ko gumawa ng level, gagi.
Ano gagawin mo sa level?
Kaya ako babantay sa'yo.
Huwag na, alis na. Uwi na muna.
Andyan ka sa loob ng...
Diyan ka lang, ah.
Oo.
Bahala.
Ay, gagi. Inugod.
Walang bahala.
Wala, kuya. Lagyan natin ng ilaw sa loob ng bahay ng
Oo.
Ano.
May nakatakas puta. Oh, tara na. Ay!
Ah!
Sorry.
Alis na, Kurt.
Ayun, maligo kayo. May pupunta tayo.
Hindi ako sasama.
Bibilhan kita ng damit. Dagdag uniform mo. Tsaka brief, hindi ka sasama?
Na nagigigil ako. Tulog na, tapos mamaya kuha na ako ng mga kahoy, tapos magtatapos na ang video. Dito, alis tayo. Kami.
Wala pa rin ito. Kakainis, wala na pa akong crafting table. Yun. Table na ulit ako.
Ay, damo nga bigbirin lagi kalding ka. Yung ba yung lakay? Na tinatawag ni Nana, ay ni Angkal? Wala na, wala pa naman ginagawa doon kay lakay. Sabi niyang ganyan.
Ay, yung tiyanak ko na isa dun ay. Yung tiyanak ko na isang ano dun. Tinik ko nga kung malaki na.
Bitbitan mo na ay yung kalding na.
Tiyanak ko dun. Nasaan ba yun? Parang
Tapos,
ayun. At di ba ito yung tiyanin dating kuya, ah?
Okay, wag mo muna. Ay! Ang kwan mo naman kasi, sinabi ko kung pakialaman mo.
Kung ka naman nakakain, ano? Nakakain siyempre.
Mag-subscribe na pala kayo, guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel.
Init ko yung mga manok. Kaya na kayo mga manok.
Ay, patayin mo yan, ah!
Uy, may nakuha akong apple. Ayun, may nakuha akong apple. Ay,
Mga dalawang stack pa.
Pag may 30 lang ako, lagyan ko ng trapdoor. Tapos, kung may pag ipaplank ko si Yuna. Joke lang. Done.
Uy, nakita na ng apple. Uy, meron na naman. Dalawa na apple ko. Marunong ko na. May dalawa akong apple. May dalawa akong apple. May dalawa. Oy. Dahil yung isa, kasi isa na lang ulit apple ko. Oh, may crafting table dito. Nakita ko. Ay nang to.
Uy, may apple, may apple, may apple, may apple. Yeah.
Ilan apple mo, kuya?
Isa.
Isa. Magja-jacket nga ako. Ay, hindi na.
Isang stack pa, guys.
Iska.
Yan na.
Iska.
Yan na. Ikaw na yan. Ikaw na gagamit yan, oh.
Sky. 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 Ay, muntik na mamatay. Nagmimina. Kumain ka? Ah.
May kahoy ba sa minahan?
Ay, kala ko kasi mimina ka. Sorry.
Sabi ko dito ka lang.
Tama na to kahit mai-8 na ba to? Kangkang. Kangkang. May level ako dito. Gusto mo level?
Anong gagawin ko dyan?
Papatayin mo ilaw.
Ba't may ilaw ba tayo?
Ano to?
Para makapag- Ay, oo, pala, bawal ka na magpagalingan. Ihiwalay ko na yung sa loob sa inyo, ano.
Kuya, halika dito. May pamain ako. Joke lang. Oh, may slab doon. Akin na lang.
Iti na tayo dito.
Sky. Sky.
Saan galing to?
Sky.
Saan galing to?
Sky. Uy, may bahay ng bubuyog. Pengi po ng honey. La, yung pengi, damot. Kuya, pengi nga ako. Bakit?
Bawal pa ang
Hingi ng ano? Ng bakit?
Tayo.
Lang mabubuyog. Ano pang ginagawa ya? Kumakain.
Hoy, hoy! Ibalik mo yung mga yan.
Pahingi nga po ng ano. Parang di ko alam na masisira atin ano ah. Bawal po kayong kumain ng dahon. Masama yun sa loob.
Oh, bigyan na kita ng kasama.
Bawal. Pag may kakain, tanggalin ko.
Subukan mo ah, ang parin kita.
Lagyan mo.
Ito, gagamitin ko.
Oh my God. Oh, may nakita ko village. Joke lang. Kaya tara, maghanap tayo ng village. Ah.
Ayaw ko.
Ay, namatay ako, gagi.
Oo. Pan lang ka, ah. Replay lang ka. Point ko nagamit ko, ah. Ba't ko pa nagkagabi? Wala ko. Hindi ako marunong. Saan ako namatay nun? No, hindi ka na. Ayun, dun. Dito ako namatay.
Bakit, or ka? No, or ka eh.
Tandaan ko magagamit ko. 2, 2, 2. 2, 2, 2. M, N, 2, 2, 2. 2, 2, 2. 2, 2, 2.
Talo ka na.
<laughs>
Tan, tara. Tulog na.
Dito, sa gitna. Wala.
Hindi, titipihan na lang kita. Papasabugin ko itong base mo. Sige, ah. Punta na kita.
Sige, tara.
Dito ka kasi.
Wag ka muna sumugod.
Nahampas ka, nahampas, ah.
Oo, clear lang ako. Clear mo na ako. Ah, mamaya!
Mag-SS lang ako, patay ka sa akin.
Wala!
Ako muna mag-clear. Bakit ay? Bakit ay? Bakit ay?
Yeah. Oh.
Bakit ay?
Ay, dugyot!
Mangangahoy lang muna tayo, guys. Kasi aalis kami.
Pakita!
Mangangahoy lang tayo, guys. Kasi aalis kami. Inulit ko lang kasi baka hindi niyo marinig. <laughs> Pinapanood ko mga video ko, di ko marinig.
Huwag ka muna sumugod, ah! Kunti na buhay ko. Wait. Wait.
Anong gusto niyo bukas? Mag-baon kayo ng tinapay na may palaman?
Mm. Kita, hindi ka, oras hindi ka pa umuwi.
Mamaya.
Sinipa.
No, na, alarm.
Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na. Mingwit ako. Dito na lang tayo magtatapos ng video. Mingwit ako. So, yun nga guys na, dito na po magtatapos ang ating video. So, goodbye. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe. Goodbye!